Aba, ang sarap ng buhay ni Mister SaDiKTV, oh. Alas tres pasado na ng hapon, humihilik pa. Ano kaya pinagkapuyatan dito magdamag? At hindi magising-gising. Teka, gisingin natin. Meron akong magandang sorpresa sa kanya. Sana mapili niya. Sadik! Sadik!
Hmm.
Negro, baka gusto mong bumangon na, hapon na.
Ano yun?
Bangon na. Ba, mag-alas tres medya na, no?
Ano pa ako eh.
Ah, bumangon ka na. Meron akong challenge sa'yo.
Anong challenge yan?
Galing ah, bangon agad ah.
Anong challenge yan?
Yes or no lang ah, yes or no. Wala ka ibang sasabihin kundi yes or no. Okay. Ang left, yes. Ang right, no. Pili.
Ito.
No, okay. Dahil yan ang pinili mo, dali lang.
Ano yan?
Chan, tararan. Ah, maglinis ka ng banyo.
Ako eh.
Na may pakinabang ka naman.
Ito, ano ba naman yan? Natutulog ang tao. Alam mo, naglilinis yung banyo.
Maglinis ka ng banyo. Ba?
Antok ako eh.
Maglinis ka. Orasan kita ha. Mga at least three minutes.
Oh, tutulog eh. Kung natutulog ang tao, ang istorbohin. Ikaw, inistorbo. Hindi makakain istorbo eh.
Oo, pero hindi na tama ng tulog mo.
Puyat nga eh.
Go.
Ano ba yan? Tutulog ang tao. Hindi naman ako nakatawa ka dito eh. Maglinis eh.
Yan talaga mapapala mo pag laging late ka natutulog at gigising. Alam mo, hindi laging puro babae naglilinis sa bahay.
Hindi lang naman ba?
Dapat lalaki din. Tingnan mo, dumi-dumi ng C R. Diba? Oo. Dapat yan nilinis mo. Gamitan mo naman ng sabon, hindi puro spray ka lang ng water. Para hindi ka maboring, diba?
Boring, boring tulog. Tapos gigisingin mo.
Mm.
Kala ko kung ano surprise sa'yo. Yung pala, paglilinis lang pala.
Oo. Eh kung sinabi ko maglilinis ka ng banyo, babangon ka ba? O, diba hindi?
Hmm.
Tingnan nga natin kung talagang malinis. Hmm, sinarado ang curtain.
<clears throat> O yan, malinis na. Pawis na pawis ako. Akala mo naman eh.
Few inches later.
Ba? Sandaling oras ang naglinis ng C R, napagod na. Ba? Don Sadik!
Hindi ka pa naman pagod, di ba?
Ano na naman yan?
May another challenge ako sa'yo. Yes or no again.
Ang challenge.
Pag natsyempohan mo to, I'm sure sobrang happy ang Christmas mo.
Ang istorbo daw. Ka na naman, puro ka ganyan.
Okay.
Pinag pinaglinis mo na nga ako ng C R eh.
Okay.
Huwag ka magmukhang istorbo eh, no? Nag-e-edit ako, dami kong ini-edit.
Oh, pili ka lang. Yes or no again.
Ano na naman yan?
Basta pili ka lang, yes or no.
Parang, istorbo ko talaga. Oh. May ini-edit ako.
Yes sa left, no sa right. Choose one.
Ano naman yan?
Basta pumili ka na lang.
Ang dami kong gagawin eh. Dadalihin mo na naman ako nito eh. O ito.
O sige. Yan ang napili mo.
Ano yan?
Magiging happy ka dito. Sobrang happy. Ito ang napili ni SaDiKTV.
Ano yan?
Sharan! Mag-vacuum ka. Tama-tama, mayroon akong bagong biniling vacuum. Dumating kanina. Try natin. Kasi kailangan ko lang reviews dun eh.
Grabe ka naman anong kanina.
Subukan. Mag-vacuum ka ng bahay dahil marami ng balahibo ng alaga nating si Jacob. Tama-tama, kararating na ng bago kong vacuum. Gamitin mo.
Bibihis ko lang oh. Kanina pawisan na ako ngayon.
Okay lang yan.
Babacuum na naman ako.
Ganun talaga.
Ang bihira, sabi mo marami.
Diba sabi ko sa'yo, ang mag-asawa nagtutulungan sa hirap at ginhawa, pati rin sa gawaing bahay, no?
Kahit papalit ko lang na daw, papapawisan na naman ako. Nasaan ba yung vacuum na yan? Hindi na ako maniniwala sa'yo susunod.
Ganun. Ganun. Sige. Go.
Meanwhile.
Tingnan natin kung tapos nang mag-vacuum tong si Sadik. Malinis na ba yung bahay namin? Bah! Galing ah! Tapos na agad mag-vacuum, iniwan lang kita ng sandali. Na-vacuum ba buong bahay? Okay, sige. Dahil nagawa mo ng maayos yung mga task mo, may challenge ulit ako sa'yo. Yes or no ulit?
Ano na naman yan?
Yes or no?
Nakakadalawa ka na, gusto mo pa tatluhin. Hindi ko tanggap yun.
Oh, yun talaga ang challenge. Alam mo ang challenge, pag hindi na pag hindi mo yan, hindi ka nahirapan, di walang silbi ang challenge mo. Tama ba? Okay.
Ginagawa ko, tinatapos tong mga edit ko. Ang dami pa akong ine-edit, ini-istorbo mo nga, ini-istorbo.
Oh. Okay, game. Last na to, last na to. Oh, Sadik.
Ano?
Mamili ka.
Ano yun?
Yes or no lang?
Yes or no na naman.
Oo.
Nakadalawa na nga ako kanina, puro sablay eh.
O basta yes or no, pili ka lang.
Anong challenge yan?
Ah, pili ka.
Anong ano yan?
Basta pumili ka lang. Alam ang sabihin ko sa'yo, hindi na yung suspense. Tsaka wala nang surprise yun. Pili lang.
Ito.
Dan, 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 dan.
Ano yan? Ano yan?
No. Gift. Nakikita mo yan?
Anong gift yan? Wow!
Nakikita niyo yan?
ten K?
Nakikita niyo yan? ten K. Hindi araw-araw bumabaha ng ten K. Huh? ten thousand yan. Kita niyo, ganda ng ngiti, oh. Ganda ng ngiti, oh. ten thousand. ten thousand.
ten K. Yan yung gift, ten K?
Okay. Oh, pikit mo muna mata mo. Siyempre, para masuspense. Close your eyes. Oh, close your eyes. Si Jacob nga, hindi na nakatingin, eh, oh. Close your eyes. Dahil masipag ka for ilang task, may gift ako sa'yo. Oh. Mga kasadik, alam nyo laman yan. Oh, sige na, dilat mo na mata mo.
Oo.
Tingnan mo.
Ano yan?
Paper box. <laughs>
Wow! Titans.
Tingnan mo. Paano laman yan sa loob?
Wow, shoes! Woo! Ano kaya to? Jordan? Oh. Ito yung ano. Oh, ten K!
Yan yung ten K.
Sana all.
Wow. Bilangin ko muna, baka kulang. two, three, four, five, six. Ay! May ten K ako! May ten K ako! May ten K. Ito yung ano, ito yung gift. Teka lang. Tingnan natin kung anong, ano to. Wow! Jordan one! Thank you, Mami! Wow, ganda.
Wow.
Salamat, Mami. Salamat sa gift.
Welcome. Merry Christmas.
I love you.
Oh.
Thank you, Mami. Love you.